So magandang araw katropa, welcome back to your channel. Mag-update naman tayo si Papa B. Kasi meron kaming ini-install dito ng sliding hanging glass partition. Pero apat na <clears throat> panel ito. So yung mga previous kasi natin binidyo ay tatlong panel. Ito naman apat. So isang operable, ay isang fix, saka tatlong operable. Yan. Pero instead na smoke glass, ang ginawa natin dito ay reflective bronze. So siya lang natin kasi na-align na namin. Naglalagay na kami ng glass. So nakadalawang glass na kami, pang tatlo na. So pakita lang natin ano. Pakita rin natin dito ano bang kulay ginamit namin na color ng aluminum profile natin na ginamit. Ano mga material ginamit natin uli. So refresh lang natin kasi may mga ginawa na natin na previous nito. So yan, nakita nyo meron pa kami dalang cladding kasi ito yung pang fascia board namin. Kasi medyo hindi magkagandahan yung alignment ng ceiling. So medyo naka-incline yung ceiling. So lalagyan namin ganyan. Yan. So punta natin ito pa doon sa loob. Magpe-permission lang tayo, no? Pero dito meron pa kami dalawa dito bubuhatin. Sasabay na tayo pagbuhat mamaya. Yan. So pero kung bago tayo pumasok katropa, kung interesado kayo ganitong topic, so samahan niyo si Papa B uli doon sa loob. Same time, yan, kung hindi pa kayo nakapag-like, share, o subscribe sa ating YouTube channel, paki-subscribe naman sa ating YouTube channel at paki-share na rin itong ating video para sa mga susunod nating video. Ay isa kayo sa notify, lalo na paki-hit naman ito yung ating bell button para sa mga susunod na update ni Papa B, isa kayo sa unang ma-notify, ano? So ito na yung pangatlo naming kuha. Yan. So yan dalawa niya ito yung two brothers. Yan. Doon pala kami galing. Yan. May intersection dyan, kakanin kami. Pero ito yung buhat. Yan. So yan yung yan. So dito yung dadaan. Ito yung
Baliktad na. Kaya mo mabaliktad? Ipatambi mo si mga reflected.
yan, sige, yung kanto, kanto. Yan. Sige. Yung nagbubuhat na yon, mag-brothers yun. Yung pinakang gwapo, yun yung bunso. <laughs> Yung dito, mas gwapo. Yung, yan.
Yan. Ito na yung ating pangatlong
Wala mo na pagkasin naman ha. Oh.
yan. So yan palang ginamit natin ay reflective, 6 mm reflective bronze pero tempered siya.
Taas na.
Ano? Ayan.
Pagtalim dito,
Makita mo yung reflective kasi parang reflect yung kan. Yan na yun nasa harapan, Rex.
Iyo.
So bago kasi mas better kasi kung bago ikabit, nakakuha na siya. Naka kunting linis-linis naman, trim-trim ba?
Iyo.
Ayan. Ayan.
Na kaliangan na.
Ayan. After niya kasi, kailangan i-lock. Yung panlock kasi is SOBC, Snap-on Base with cover. Pero yung aluminum na yan ay matte lock. Ginamit natin. No? Kung reflective talaga. Yun nga, reflective. So yan kabuuan. Yan. So after kasi nga nailagay namin yung glass, dahil hindi ganong perfect yung ceiling. So ang nangyari, nagsag konti. So kailangan namin mag-adjust uli.
Pag tinaasan mo kaya dyan,
Yan. Pero nag-slide naman siya.
Sa ito naman pag dyan oh. Nga, ano ta?
So may fine-tuning lang. Ayan.
Buta, try ko nga na yung buta. Dati kasi daw magpagarat dyan.
Ito yung dalawang mag-brother. Gan. Ito yung pinaka nga, ito sa fix kasi namin ito lalagay. Ayan. Kindit ka malaman. <laughs>
Eta, lahat makada ko kita bayan.
Ha?
Lahat makada ko kita.
<laughs> Oh, yung kanto, kanto.
Nasarli ako na.
<laughs> Ayan. So may mga dikit-dikit pa kasi yan. Ito na yung reflect.
Hindi ko nga na yan. Dikit na.
Kapatid dyan, tilingon ko.
Hindi na, hindi na.
Hindi pag may loko ha.
Hindi na reflect. Saan dyan logo?
Ano?
Balik.
Ito na yung pinakang fix namin. Kaya medyo mataas to eh. Mahabang konti yan compare doon sa. So ito kasing guide, dahil 4 panel siya. Same time, ayan na <clears throat> yung isa fix. Kaya mapansin mo yung isa, hanggang lang dito yung guide niya, guide rail niya, ayan o. Ayan. Hanggang lang siya dyan. Ito. And then next, ito. Hanggang dito. Ito yung pang third panel. Ayan. Tapos yung isa naman, hanggang dun. Ayan. Hanggang sa taas. Ganon din yan dito sa kwan. Doon sa taas. Mapansin nyo. Ayan. Ayan, yung taas niya. Ayan. Ayan. Taas niya. Putol. Yung isa hanggang naman doon. Ayan. Yung isa hanggang dyan na. Diretso. Ayan. Para naka-align lang yan dito. Ayan. Dahil natapos namin i-align yung apat na panels. So, <clears throat> ilagay na namin yung glass. So, kailangan na dapat na namin i-fix, i-sealant para hindi na gumalaw talaga yung salamin. Yan. So, ayan si Trix. Kunting trivia lang. Nagsisealant siya ng barko. So, talagang, kaya panis yan ko na yung panel na yan. So, ito na yung ating kabuuan ng ating glass partition, sliding gate partition. Yan. Diyan yung reflective. Yan. Yan.
Gusto na dyan ng sarap na.
Well, sige, sige na sir.
So, 4 panels. Ayun kasi yung fix. Ito yung dalawa nagagalaw. So, kinuha na ni fix.
Mga tagal hindi na kanila. Gagalaw na rin.
So, mamaya kasi hindi pa namin matapos ito ngayon. So, magkukuha pa tayo.